Hello po, good morning po, good afternoon, or good evening po sa inyong lahat. Ito po oh, gumagawa po ako ng langis. Langis ng niyog dahil sa ngayon ay Holy Friday, ay gagawa po ako ng langis. Coconut oil. Yan. Nung nakaraang taon gumawa rin ako ng ganito eh. Biyernes Santo. Kailangan po kasi gumawa pag Biyernes Santo ng langis, pag mayroon lang time. Ayan. Kasi lalagay ko ito sa buti na mayroon pong mga sari-saring laman na mga ugat ng kahoy, mga gamot. Yun po, mga pag masakit ang katawan, masama ang pakiramdam, sa halip na ibang oil ang gamitin, ayun na lang pong herbal na oil. Yung mga mayroon halamang gamot. Kasi, yun po ang hiyang sa akin. Na pang gamot ko, pag masakit ang ulo ko, ang katawan ko, ang likod ko, ang tuhod ko, <laughs> ang mga kasukasuan ko, pag nasakit, ito lang po ang aking ginagamot, yung sarili kong gawa na langis. Yung pong nasa buti na ano, na may mga lamang gamot na ng mga ugat-ugat ng kahoy, bigay lang po yun sa akin ng aking kapatid. At pag naubos, kunti na lang ang laman na langis, ayun po, gumagawa po ako ng langis at iyon ay pinupuno ko yun. At lalo na ngayong mahal na araw ay kailangan gumawa. Kasi hindi naman po aabot ng isang taon yung langis ko na ginagawa. Kaya yan po, sa isang taon, mga dalawang bisis ako nagawa. Pag hindi po ako nakakagawa, yan po, nahingi na lang ako sa aking kapatid. At gumagawa po sila ng bayaw ko tuwing mahal na araw. Ayan, ayan, ayan.
Ang langis. Tatlo nga lang to eh. Tatlo lang. Tsaka maliit pa kasi ayun, nagawa naman yung kapatid ko doon. Hingi na lang ako pag kulang yung panglagay ko eh. <laughs> Basta kailangan yung aking lagayan ay mapuno. Yan. At saka kailangan meron ako extra. Ayan po. Langis ng niyog, coconut oil. Ganda kasi yan pang ano eh, pag ganitong mahal na araw. Maganda gumawa ng langis, maglangis. Ayan, ayan. Ayan. Tapos, yung latik, pwede nang ilagay sa gawa ko ng yung malagkit. Gawin kong suman. Gawa ako ng ano, yung malagkit na bigas. Gawa ako ng suman. Tapos, yung latik nito, ayun. Ihalo ko doon sa ibabaw. Ibubudbud ko. Kaya hindi ko lang ito masyadong papupulahin. Kasi ano eh, pait. Pag mapulang mapula naman, hindi naman masarap. Ayan, ayan. Ang langis. Ayan na. Lumalapot na. Ayan, oh. Lumalapot na. Maliit lang na niyog to. Tatlo lang eh. Dapat lima. Kasi di ako nakabili sa palengke. Yung nandito lang to sa amin eh, na ano, binili ng asawa ko nung nakaraan pang linggo. Tatlo na lang natitira. Ayan. Kaya yun na lang ang ginawa ko. At tinamad na ako lumabas para bumili ng niyog. Ayan po. Ang langis-langis. Malapit na yan. Lumalapot na. Ayan, ayan, ayan.
Umakyat ako kanina sa ano eh, sa pili. Sa puno ng pili doon. Kasi ang dami ng ano, hinog. Gusto ko sanang manungkit. Kaya lang kasi, wala kasi akong kasama. Hindi ko na dala yung panungkit ko. Kasi dati, yung kapatid ko kasi, nandito yun, kasama ko. Nung umakyat ako sa puno ng pili, nung nanungkit ako, mayroon mag-aabot sa akin ng panungkit. Kaso kanina, wala. Ako lang. Ako lang nagtali <laughs> ng ano ko, ladder. Di ko na maabot kasi at mataas. Ayun, gusto ko nga anuhan yun eh. Ayun ba yung gawa ng yung tataga-tagaan yung katawan ng ano, ng pili para mayroon akong maapakan yung paa ko. Kasi hindi ko kaya abutin eh. Yung isa pang hakbang yun bago ako doon makaapak sa mga sanga-sanga niya. Kailangan mayroon pang isang maapakan. Wala. Kaya hindi tuloy ako nakapamitas. At walang mag-aabot sa akin. Ay, saka masama pala ngayon magtataga-taga dyan. Hindi pala pwede. Ayun, at mahal na araw, masama magtaga-taga. Ayan, oh, malapit na, oh. Ayan, oh, lumalapot na. Ayan, ayan. Ang langis. Ayan. Lumalapot na. Lalabas na ang kanyang langis. Ayan, ayan, ayan. Maraming gumagawa ngayon ng <laughs> naglalangis at mahal na araw. Yung mga nasa spiritual, ayan, sigurado yan. Gagarawaan di sila ng langis kasi pag mahal na araw, magandang gumawa ng langis.
Ayan po. Panggamot. Panggamot kasi yan eh. Kung sa mahal na araw, gagawa ka ng coconut oil. Ayan. Healing oil. Ganda po yan. Pag masakit ang katawan, pang masahe. Tapos, lalagyan pa yan ng dahon na herbal. Yung ano eh, may term kami dito yung ano, yung tubli sa amin. Yung dahon, ang lalapad. Yung po, gamot po yun eh. Dumidikit yun sa balat. Pagka halimbawa mayroon ano, yung gawa ng kapwa na mga tulad ng mga palipad hangin, kaya sumakit ang iyong ulo, o kaya kung saan parte ng katawan, bigla bang sumakit. Tapos pag dinikitan mo ng dahon na yun, kahit wala yung langis, dumidikit, dumidikit yung dahon na yun. Ayun po yung aming tanim. Ang hahaba, ang lalapad. Ito po, oh, ipapakita ko. Ang daming dahon. Yan, hinaan ko muna yung apoy. Ayan. Teka lang. At pupuntahan natin yung aking sinasabi. Ito, oh. Ito. Ayan. Oh. Tingnan mo, oh. Yun, oh. Diba? Dami ng dahon, oh. Ayan. Ayan, diba? Ang lapad, oh. Ayan po. Ayan po. Ang langis niyon ay hahaluan ko ng ganun. Oh. Diba? Gamot yun eh. Dumidikit yun sa balat. Kahit nang walang langis. Pagka yung may something, <laughs> yung gawa ba ng kapwa. Ayun po, dumidikit yun. Yun ang mga ginagamot ko noon eh. Nung may sakit pa ako. Pag yung aking katawan, yung likod ko. Kasi sa likod ako noon, ano eh. Ginawa sa akin eh, yung likod ko. Ayan, didikitan ko lang nun eh. Kahit wala yung lagay na langis, dumidikit yun. Kung saan parte ng katawan ko. Basta, gawa ng kapwa, mga palipad hangin. Ayun, gamot po yun. Kaya kami ay marami ditong tanim na mga halamang gamot kasi na-experience ko magkasakit dahil sa gawa ng aking kapwa. Kaya, siyempre, ako ay naging maingat na at gumawa na ako ng mga pangontra.
Nagtatanim ng mga halamang gamot. Kasi ayoko na maulit pa uli yung nangyari sa akin na kung saan-saan ako nagpupunta para magpagamot. Bali, hindi naman kasi ako gumaling sa doktor dahil hindi nga ordinaryong sakit. Pinadoktoran ako ng anak ko eh. Wala naman nakitang sakit sa katawan ko, sa likod ko, pina-x-ray pa. Tapos nung nagiinom na ako ng gamot na reseta ng doktor, ayun, nahihilo ako, nagsusuka na ako kasi hindi naman pang doktor yung sakit ko. Kaya ayan po, dahil sa natuklasan ko, nagawa ng kapwa ko yung sakit ko, kaya ayan, naggawa na ko ng mga pangontra at nagtatanim at nag-aral kung paano kontrahin dahil ayoko na na ako ay inaapi. Ayoko yung wala naman akong ginagawang masama, pero ako ay ginagawa ng masama. Kaya at masama naman gumanti. Kaya ginawa ko, kukontrahin ko na lang sa pamamagitan ng pagdasal at paggawa ng mga ganitong mga gamot. Kasi masama ang gumanti. Ayokong kinakarma ako. Ayokong magdanas ng kahirapan sa buhay. Ayoko nang maulit ang aking nakaraan na sobrang hirap ang buhay. Kaya ayan po, kontrahin na lang para hindi hablan. Ayan po. Ayan, ayan. Kaya ako ay nag-prayer devotion ng 49 days para kontrahin sila na gumagawa sa akin ng masama. Kasi ayokong gumanti ng masama. Ayan po. Kaya, ayan oh. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit ako ay gumagawa ng mga ganitong gamot. Kasi ayoko na maulit na magkasakit pa ako muli. Yun po. Ayan. Ano na oh. Okay na oh. Ayan po oh. Okay na oh. Pwede na yan. Sige po, dito na lang po oh. Mahaba na oh. Thank you for watching po. Bye-bye. God bless. God bless us all.